Good morning mga paps, magandang araw. Ako'y magbibiyahe pala, no? Sing linggo pala ngayon. At sabi nila matumal daw pag linggo. Pero susubukan pa rin natin. At dito nagpagas ako dito sa amin, sa Napindan, sa may Petron. At dito na rin ako nagtambay para sa una nating booking. Grabe guys, ito pa rin yung ating sipon sakit, di pa rin nawawala kahit uminom na ako ng gamot niyan. Ito na nga paps, ating puntahan yung ating first booking. Grabe, 1.5 yung pick up pa lang na tong CS ko dito sa malapit lang ito sa kalsada. Galing dun sa aking pinagtambayan sa Petron, pinuntahan ko na kagad, sobrang layo rin pala. And then yung kanyang drop off location niya is Cainta, Rizal. At ayun, malapit na ako sa pick up location ni Madam. At dito titingin ako kung saan banda yung kanyang bahay dahil nandito lang banda. Kaya paghinto ko, nagtitingin muna ako. At siyempre punas muna sa ating sipon dahil ayun nga, sinisipon tayo. Ayun, sakto lang din yung ating paghinto at nasa harapan lang pala natin yung ating CS. Grabe si Move It. Binigyan kaagad ako ng long ride. Pero mas okay tong long ride. Ito yung mga gusto ng MC Taxi. Long ride, lalo na pag linggo, Sabado. Ito yung walang masyadong sasakyan sa daan. Dito lumabas na nga si Madam at nag-request siya na ilagay yung kanyang bag dito sa top box. Kaso medyo malaki talaga yung kanyang bag. Kahit tupiin pa yung kanyang bag, hindi talaga kasya. Medyo malaki talaga yung kanyang bag. Kaya minabuti na lang namin na dito na lang sa harapan ni Madam. Dito nagpaalam na rin si Madam sa kanyang tatay na paalis na siya. Yan, dito ay pagtingin ko sa apps ay 11.4 ang aming bibiyahin papuntang Cainta, Rizal. So lang, di talaga ako kumukuha ng mga long ride katulad nito dahil madaling mangawi itong aking mga braso. Lalo na ang ating puwet. Okay to pag Sabado Linggo. Okay na okay.
Much, much, much later.
Hindi ko na nakuha yung pag-drop off ni Madam doon sa location niya dahil nakalimutan kong i-on yung ating camera. Dito ko na na-pick up si Sir sa paakyat, pa Antipolo, at ang kanyang drop off location is Malate, Maynila. So ito na yung ating long ride. Bale, 22.4 ang kilometers na tatakbuhin namin mula doon sa Malate, Maynila. Usual pa rin ang ating ibibigay kay Sir yung hairnet at yung helmet. At sa wakas, nakarating kami dito sa Malate, Maynila. At dito ay nakakashless si Sir kaya diretso na siya kagad naglakad. Kaya napansin ko sa bandang kanan ko ay Manila Zoo na pala ito. At dito naramdaman ko ng nagugutom ako kaya nag-decide muna akong kumain dito sa may gasolinahan ng Shell.
2,000 years later.
Ang swerte ko, bigla naman akong pinasukan ng booking papuntang Ugong Pasig. Kaya pinuntahan ko na kagad si Madam. Grabe, puro long ride at pamasahe ni Madam ay 168 papuntang Ugong Pasig. Ito nga pala ako sa Malate, Maynila. Akala ko magpipirmi ako dito. Ayun, so mabilis lang kami nakarating dito sa Medical City ng Pasig. At ayun, si Ma'am ay nagbayad ng cash. At para ko na rin gustong magpa-check up dito kasi inuubo ako at sinisipon. Grabe talaga yung sipon ko, tumutulo ng kusa.
A few moments later.
Ito na nga pala yung ating panglimang booking. Si Madam, nandito pala nga ako sa Pasig Pineda. Dito ako nakuha ng panglimang booking. Drop off location niya is Mandaluyong. Pamasahe niya, abot lang naman ng 84. Mabilis lang talaga ang aming biyahe dahil wala kang masyadong kasabayan sa kalsada. Kung meron man, iilan-ilan lang yung mga sasakyan. Kaya pag Sabado-Linggo, walang masyadong sasakyan. Ayun, napaisip tuloy ako, mas okay din pala bumiyahe ng linggo. Kasi ito first time ko rin talaga magbiyahe ng linggo. Kaya puro long ride nga lang ang binibigay sa'yo ni Move It.
A few moments later.
At dito, papunta nga pala ako ng Kalentong. Nakakuha kasi ako ng booking punta doon. Dito na nga pala ako sa pick-up location ni Madam. At napansin ko, dalawa pala sila nag-book ng Move It. Ito ay sakto lang talaga na lagi ako may top box kasi karamihan ng mga pasahero ko ay may mga dala. Ito ay nagsabi si Madam na ilagay daw sa top box yung iba niyang gamit. Dito pinili ko lang yung mga maliliit na gamit na pwedeng ilagay sa top box kasi may malaki dito na hindi talaga kakasya. Ito ay nakakashless yung pamasahe ni Madam at yung kanyang drop off location is Green Hills Wakwak. 25 minutes ay nandito na kami sa drop off location ni Madam. Time na to ay umaambon-ambon na naman kaya nagbabalak ako na kunin yung aking raincoat. Dito pinagkukuha ko na yung gamit ni Madam sa top box. Tulong na rin yung jowa niya dito sa kanyang mga gamit. Dito nagpasalamat na si Ma'am, nagpasalamat din ako.
One eternity later.
Habang binabaybay ko yung Ortigas Avenue, biglang may pumasok na booking. 100 kilometers lang siya, nandito lang sa Union Bank. Doon lang ako nag-waiting ng ilang mga minuto. At dito nakasakay na yung ating pasahero. Shout out nga kay Sir Evans ng South Cembo. Napansin nga pala ni Sir yung ating camera. Nagtanong siya sa akin kung nagbablog ba daw ako. Mahaba-haba rin yung aming kwentuhan sa biyahe.
At dito, nagtanong na rin si sir kung ano yung channel ko sa FB. Dahil malapit na rin ang aking uwian, umuwi na muna ako. Pero nag-sponsor muna ako ng Cocomelon. Ito lang yan sa may San Joaquin.